Hi guys! Welcome back sa ating channel, sa ating vlog, no? So for today's video guys, good news to para sa mga may company sa Pasig, dyan, or bandang Ortigas, uh, Quezon City, no? And especially sa bandang Marikina. Kasi itong resort na pupuntahan natin for today guys, located sa Provident Village sa Saint Clair Street. So guys, kung gusto niyo mag-team building or kahit mga company outing, no? Or family outing, yes, or barkada outing, guys, this place is pwedeng pwede guys. Malawak yung area niya, may mga amenities na pwede kayong gawin, at tatlo yung available na rooms nila guys. So guys, welcome to Casa de Clara. Let's go!
Ito guys yung area nila. So ito ay located sa Saint Clair Street sa loob ng Provident Village sa Marikina. Tara guys, samahan niyo ako mamasyal dito sa resort slash staycation dito sa Marikina. Bali ito guys yung parking nila. So yan, mapapansin niyo medyo malawak din. Sa tansya ko guys, kasya dito ang siguro hanggang apat na sasakyan. Depende no sa haba ng sasakyan ninyo. Pero kung puro sedan, yeah, hanggang apat pwede pa. Bali dito guys sa side na to, sa left, yan, yan yung papunta ng swimming pool, and then dito sa right, dyan naman yung receiving area. So nandiyan yung bilyaran, yung uh, video okay, et cetera. Siyempre, hindi pwedeng hindi natin susubukan tong bilyaran. Ngayon naman guys, hindi na natin papatagalin. Papakita ko na sa yung swimming pool kasi alam ko naman na syempre isa yan sa pinaka gustong gusto yung makita sa mga pinupuntahan natin. Syempre sino ba naman, di ba? Ako rin gusto ko maganda yung pool. Ayan na. Doon nga pala guys yung video okay room. So tara, pasyalan natin kasi alam ko naman syempre tayo mga Pinoy, isa to sa pinaka gustong gusto natin kapag may outing, di ba? Or staycation, swimming, syempre kailangan may kantahan. Sakto lang guys yung laki ng video okay room. Hindi siya ganun kalaki yan pero hindi naman maliit. And ilang tao na rin siguro yung magkakasya dito. So sa mga gusto mag-swimming at gusto kumanta, why not dito, di ba? So book na kayo. At ang kagandahan dito guys, itong paligid niya, tingnan ito ah, wait.
Ayan, kumbaga puro salamin. Kaya tanaw mo pa rin yung mga nagbi-, nagbibilyar doon, kumakain, diba? So ayos na ayos. And nga pala ito guys, so pwede mo siyang isara. Ayan, sarado natin yung pinto. Para at least hindi maingay sa mga kapitbahay. So kahit magdamagan kayong kumanta dito, since closed door naman to, soundproof, so nice. And this time guys, pasyalan naman natin yung mga kwarto sa taas. So ito, akyat tayo ng hagdanan. And habang umakyat ka guys, at syempre kita mo pa din dito sa baba. At guys ha, ang linis nung ano nila, area nila, in fairness. And I think pag umakyat kayo, huwag na kayo magsapatos or tsinelas kasi naka-carpet yung hagdan at tapos parang kahoy yung materials na ginamit dito. So itong unang room na check natin. Alright. Oh, nice. Naka-aircon siya. At yung bed niya, pang double size to. Tama, kung di ako nagkakamali, no? So yeah, double size nga ito. So hindi siya kalakihan. Pero yung room ay spacious naman, makakagalaw ka naman ng maayos. So meron ka pa dyang cabinet. Yan, pwede mo lagay yung mga gamit mo. And dito, meron kang view dun sa garage. Alright. Okay, so punta tayo sa kabilang room. Bali, tatlong room pala guys yung available dito. Actually, apat yung room dito sa taas. Pero ito, pang staff na to. So, hindi na yan pwede. So, dito tayo sa bandang right side pag-akyat mo ng hagdanan. Okay. So, ito guys, uh, uh, parang same lang din yung laki ng bed. Ang mapapainting pa dito. Ayan o. Okay, ito nakaka-relax to habang ano, kakape-kape ka dyan, <laughs> nakatingin ka dyan. No? By the way yan, same lang sila ng size ng bed. At syempre, aircon din to. Pero parang mas spacious tong size ng room. Mas maluwag. At the same time, merong yan, may table ka dyan. Wala siyang cabinet, pero meron parang ano ba yan? Ano bang use yan? Parang upuan yata yan. Oh yes, siguro upuan, no? Pwede ka mag-laptop, laptop dyan, whatever. And then dito, sa window, meron kang view sa poolside. Nice. So kung ako papipiliin, mas gusto ko dito. Mas maganda yung view compared dun sa kabila. Okay. Tapos, check natin yung isa pang room. Bali kasi tatlo to. So, nakadalawa na tayo. Dito sa isa. Okay, so parang magkakasize lang guys yung mga bed nila. Wala akong nakitang queen size or king size. Pero at least, diba, tatlong room tapos tatlong bed na double size. So, okay na yun. Gusto na yun, marami nang pwede matulog. At siguro pwede kayo mag-request ng extra foam mattress. Kasi ito pala, ito yung view mo. May view ka sa outside. Yan sa kalsada yan guys. Yung na-videohan natin kanina sa harap. Itong staycation. At the same time, dito, uh, meron kang view sa swimming pool din. Yan. So, okay na okay itong side na to ng room guys. Alright. Okay guys, sabayan tayo ng hagdan. Pero habang bumababa tayo, gusto kong i-share sa inyo to. Uh, James one nineteen. It says, let's be quick to hear, slow to speak, and slow to anger. Tama nga naman yun. Kumbaga, wag natin nahayaan sa sarili natin na maging magagalitin. Piliin natin na maging maunawain.
So that's it guys for our today's video. Uh, kung meron kayong mga question guys, uh, i-P M nyo lang tong page na to. Ayan. Uh, napaka-responsive naman nila guys. So kung meron kayong mga inquiry or kung gusto nyo magpa-book na, no, P M nyo lang yan. And I tell you guys, napaka-sulit ng place na to. And I hope na-enjoy nyo yung ating uh, vlog for today, no? And hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel or hindi ka pa nakafollow sa ating Facebook page, baka naman. So God bless us all. Bye!